3 hits na tayo mga basher ha. Yung ibinigay natin na paminti na 3 days na 20, 21 at saka 10. Lumabas araw-araw. Yung isang araw lumabas 20. Kahapon lumabas is 01. Ay, 12 kahapon. Tapos yung 10 natin lumabas 2 PM draw kahapon is 412. Lumabas din ang ating 21 pero nabaliktad lang, no. Mamaya mayroon tayong ibigay mamaya na swertres, pasabog natin. 3 araw lang to. Tandaan niyo yan mga suki, yung ibigay ko mamaya na swertres. Ngayon, guide sa muna ang bigay natin. Ang guide natin ngayon is 03.